Ang South Korea, isang bansa sa silangang Asya sa katimugang kalahati ng Korean Peninsula, ay nagbabahagi ng isa sa pinakamabigat na militarisadong hangganan sa mundo sa North Korea. Ito ay kilala rin sa luntian at maburol na kanayunan na may mga puno ng cherry at mga centuries old na Buddhist temple, kasama ang mga coastal fishing village nito, subtropically na isla at high-tech na lungsod tulad ng Seoul ang capital nito. Mula sa kilalang K-pop o Korean pop music, K-drama, hanggang sa maunlad at advanced technology ng South Korea ay sama-sama nating alamin ang mga kakaiba at nakakainteresanteng katotohanan sa bansang ito. Pinakamabilis na internet sa mundo. Hindi tulad dito sa atin, ang South Korea ay isa sa may pinakamabilis na internet sa mundo. Ipinagmamalaki ng South Korea ang pinakamabilis na bilis ng internet sa mundo, na may average na bilis ng pag-download na higit sa one hundred megabits per second. Ang kahangahangang koneksyon na ito ay nagtulak sa mga teknolohikal na pagsulong ng bansa, na ginagawa itong isang pandaigdigang pinuno sa pagbabago. Ang imprastruktura ng internet ng South Korea ay nagbigay daan para sa pangangibabaw nito sa industriya ng online gaming at sa pagbuo ng mga makabagong teknolohiya tulad ng mga five G network. Number four ay malas sa mga Koreano. Ang number four ay malas sa mga Koreano. Kapag pumasok ka sa kanilang mga matataas na mga gusali at sumakay sa elevator ay wala kang makikita na number four o fourth floor sa button ng elevator. Ang makikita mo sa button ay letter F lamang sa halip na four, dahil sa salitang Koreano ay katunog ang number four sa salitang kamatayan. Ang bahay o apartment na nabibilang sa number four o may mga number tulad ng four four, four four four, o four zero four ay may mababang value. Malas ang red ink sa South Korea. Kapag dito sa atin ay pwede kang gumamit ng kahit anong kulay ng tinta sa pagsusulat, ngunit sa South Korea ay may isang tinta na malas kapag ito ang ginamit mo. Kapag nagsusulat ka sa Korea na kulay pula ang tinta ay ibig sabihin ay may masamang nangyari. Isang pamahiin sa South Korea na kapag nagsulat na gamit ang kulay pula na tinta ay ibig sabihin ay patay na ito, lalo na kapag pangalan na ng tao ang isinulat mo. Karaniwang magtanong tungkol sa uri ng dugo o blood type sa South Korea. Sa South Korea, karaniwan para sa mga tao na magtanong tungkol sa mga uri ng dugo ng isa't isa bilang isang uri ng social small talk. Ang kasanayang ito, na kilala bilang teorya ng personalidad ng uri ng dugo, ay malalim na nakatanim sa kultura ng Korea. Maraming naniniwala na ang uri ng dugo ng isang tao ay maaaring magbunyag ng mga pananaw sa kanilang mga katangian ng personalidad, pagiging tugma sa iba, at maging ang kanilang kapalaran sa hinaharap.
Halimbawa, ang mga individual na type A ay madalas na nakikita bilang organisado at masigasig, habang ang mga individual na type B ay itinuturing na mas malikhain at malaya. Bagamat tila hindi karaniwan sa ilan, ang pagtalakay sa mga uri ng dugo ay isang magaan at makabuluhang paraan sa kultura para sa mga Koreano na mas magkaugnay at magkaintindihan. Tech-savvy Nation. Ang South Korea ay walang alinlangan na isa sa mga pinaka-advanced na teknolohikal na bansa sa mundo. Ipinagmamalaki nito ang ilan sa pinakamabilis na bilis ng internet sa buong mundo, at isa itong hub para sa tech innovation. Mula sa pinakabagong mga smartphone hanggang sa makabagong robotics, ang South Korea ay nangunguna sa pag-unlad ng teknolohiya. Ang pagbabago nito ay umaabot sa iba't ibang industriya, kabilang ang entertainment, automotive, at healthcare. Soju, ang paboritong inumin ng Korea. Ang soju ay pambansang diwa ng South Korea at isang mahalagang bahagi ng kultura ng pag-inom ng bansa. Ang malinaw at walang kulay na alkohol na ito ay karaniwang gawa sa bigas o kamote at may banayad, bahagyang matamis na lasa. Ang mga tradisyonal na Korean festival ay may iba't ibang mga kaugalian at ritual na nauugnay sa pag-inom ng soju, tulad ng paggamit ng dalawang kamay upang ibuhos para sa mga nakatatanda bilang tanda ng paggalang. Karaniwan din na tangkilikin ang iba't ibang masasarap na Korean dish kasama ng soju sa mga social gathering. Bawal ang tip. Nakasanayan na nating mga Pilipino ang pagbibigay ng tip sa mga nagtatrabaho kapag nagustuhan natin ang kanilang serbisyo, ngunit iba sa Korea dahil pinagbabawal doon ang tip. Halimbawa, kapag kumain ka sa isang kainan ay kailangan tama lamang sa iyong kinain ang iyong babayaran at hindi ka pwede mag-iwan ng tip, dahil kapag nag-iwan ka ng tip ay maaaring mainsulto mo ang staff ng kainan. Dahil ayon sa kanila ay binabayaran nila ng maayos ang kanilang tauhan at hindi kailangan ng tip para pandagdag sa kanilang sahod. Ang South Korea ay isa sa may pinakamataas na bilang ng plastic surgery. Ang advanced na teknolohiyang medikal ng South Korea, mga dalubhasang surgeon, at medyo abot kayang presyo ay nag-ambag sa katayuan ng bansa bilang isang pandaigdigang hub para sa turismo ng plastic surgery. Habang ang ilan ay nagtatalo na ang kalakaran na ito ay isang anyo ng pagpapahayag ng sarili at pagpapalakas, ang iba ay nagpapahayag ng mga alalahanin tungkol sa epekto nito sa pagpapahalaga sa sarili at ang pagpapatuloy ng hindi makatotohanang mga pamantayan sa kagandahan. Ang mataas na rate ng mga plastic surgeries sa South Korea ay binibigyang diin ang komplikadong relasyon sa pagitan ng kagandahan, kultura, at mga inaasahan ng lipunan sa bansang ito na may advanced na teknolohiya. Fanatical love for pop culture, mga sikat na K-pop artist. Kinuha ng South Korea ang mundo sa pamamagitan ng mga pop culture phenomena nito. Ang K-pop, o shortcut para sa Korean pop music, ay may napakalaking pandaigdigang tagasunod.
Nakamit ng mga grupo tulad ng B T S at Blackpink ang international superstardom, na nakakabighani ng mga tagahanga sa kanilang musika, choreography, at estilo. Ang mga Korean drama, na madalas na tinatawag na K-drama, ay nakakuha din ng napakalaking katanyagan sa buong mundo, na nagtutulak sa mga manunood sa mapang-akit na mga storyline at komplikadong mga karakter. Isa sa may pinakadelikado at mahigpit na border. Ang Korean Demilitarized Zone o D M Z ay isa sa pinakadelikado at pinakamabigat na pinatibay na mga hangganan sa mundo, na naghihiwalay sa Hilaga at Timog Korea. Ang D M Z ay bantay sarado ng mga sundalo ng dalawang bansa, kung saan isang pagkakamali lamang ng bawat panig ay maaaring simulan ito ng digmaan. Habang ang D M Z ay sumisimbolo sa paghahati ng Korea, ito ay naging isang natatanging destinasyon ng ecotourism. Ang lugar ay tahanan ng mga bihirang flora at fauna dahil sa limitadong pakikialam ng tao, na ginagawa itong isang kamanghamanghang lugar para sa mga mahilig sa kalikasan at nakakaintriga na kasaysayan ng Korea. Ang mga Koreano ay mahilig mag-shopping. Ang mga Koreano ay isa sa mga kinahihiligan ang mag-shopping, kayang mag-shopping ang mga Koreano hanggang four A M ng umaga, kadalasan din sa mga restaurant sa Korea ay nagsasara hanggang eleven P M ng gabi, kaya kapag mag-shopping ka sa Korea ay pwede ka rin kumain sa mga kainan nila kahit maghahating gabi na. Ang Korea din ang isa sa tahanan ng pinakamalaking department store sa mundo, ang Shinsegae Citem City sa Busan. Kaya kung isa ka sa mahilig mag-shopping hanggang magdamag ay pwede ka sa South Korea. Ang mga Koreano ay mas matanda. Gumagamit ang South Korea ng ibang paraan ng pagkalkula ng edad kaysa sa kanluraning mundo. Ibig sabihin, ang iyong edad sa Korea ay magiging isa o dalawang taon, depende sa kung anong buwan ka ipinanganak kaysa sa iyong alam na edad. Gamit ang tradisyonal na sistema sa South Korea, ang mga karaniwang sanggol ay nagsisimula sa buhay sa isang taong gulang, dahil ikaw ay itinuturing na isa sa iyong unang taon ng buhay, dalawa sa iyong ikalawang taon ng buhay, tatlo sa iyong ikatlong taon ng buhay, at iba pa. Gayunpaman, sa South Korea, lahat ay tumatanda sa Lunar New Year o Seollal, sa Pebrero, at hindi sa kanilang aktwal na kaarawan. Halimbawa, ang isang sanggol na isinilang noong Enero ay magiging isang taong gulang kapag sila ay ipinanganak, at pagkatapos ay magiging dalawa sa Seollal sa Pebrero, kahit na sila ay magiging ilang araw lamang ayon sa Western system. Kaya mas matanda sa atin ang mga taga-Korea.